Oo, understand naman, oo.
Anything about it, eh, kasi honestly ako wala naman akong alam diyan, hindi ko rin alam mga punot dulo nung araw nangyari mga gano'n.
Oo.
Eh, na alam ko naman naitatanong na 'yan, sabi ko, "Ano ba naman yung nangyayari 'to?" Parang um, parang bubuhayin na naman nila yung issue dati na yung tapos na yun, ah, wala namang ebidensya kahit ganito. So, ako I I I'd rather stay quiet kasi mahirap kasi, eh, I mean, you know.
Eh, kasi kami kahit ka pa nakatrabaho namin si Tito Joey, 'di ba?
Oo.
I mean, siyempre napalapit namin kahit kami mismo medyo na-o-offend, nahu-hurt dun sa ba't ganyan. Ikaw lalo na siguro anak kayo.
Oo, nung una kong narinig yan, eh, sabi ko sabi ko, "Bakit kailangang gawin 'to o ano dahil dahil ba eleksyon?"
Mm.
Eh, kasi Tito Sen 'di ba tatakbo.
Hmm. Hmm.
Tapos, ah, kumbaga nananahimik na pare-pareho, ba't kailangang buhayin pa yung mga ganitong tapos na. Kumbaga patay na bubuhayin mo pa. Hayaan na natin sa huli.
Ano ba?
Eh
Pero Keempee, yung anak ni Ricci daw mag mag magsasagawa ng legal action.
Hmm.
Ikaw ba, sa side mo ba meron?
Ayoko maki-ano diyan, eh, ayoko makisali, eh.
Hmm.
We're we're not talking about anything. Kasi recently lang kasi, kailan lang kami nagbati ng daddy ko.
Ayun nga, eh, tatanungin ko rin dapat.
Hmm.
So, ayokong mabahiran na naman na kung kailan kami more than four or five years kami hindi nag-usap, eh. So, ako talaga yung gumawa na lang ng first move na last year lang ng Father's Day, talagang sinadya ko talaga siya sa Eat Bulaga na yung humility ba, ako na yung nagpakumbaba although alam ko may kasalanan din ako.
Sure.
Um, magulang is magulang, eh, bali-baliktarin mo man yan kahit sino may kasalanan magulang mo pa rin, eh. So, ayokong mabahiran na pag-awayan pa namin yung mga gano'n. So, ah ewan ko bakit bakit nila naiisip na kailangan kumbaga ang ayos-ayos ng pamumuhay ng bawat isa ta's guguluhin ng ganyan. Nagkulong ako sa bahay, hindi ako lumalabas, hindi ako nagpakita sa pamilya ko. Kahit malapit kami ng ate ko, hindi ako nagpapakita. Wala, as in walang connection.
Mm.
Um, until such time dumating na nga, kasi alam naman, born again Christian ako eh.
Mm.
So yung realization, parang, parang, ah, sinarili ko muna yung buhay ko na ni, na-realize ko na, pinarealize ng Diyos sa akin na ano ba yung pagkakamali mo? Ano ba yung tamang ginawa mo? Diba? Eh, yung, ah, kinulong ko yung sarili ko eh for ilang, almost ilang years din, di ba? So ito nga, nung last, ah, June, June ba yung Father's Day? June, no? Tama.
Mm, mm. Ano nakapagpa-realize sa'yo?
Um, pride. Kailangan tanggalin ko yung pride na yun.
Oo.
Kumbaga, yan yung isa sa pinaka makasalanang uh, ugali ng tao na ayaw ng Diyos eh.
Mm.
So, tinanggal ko yun. Kumbaga, kinain ko talaga yung pride ko na sabi ko, Lord, ako rin yung nahihirapan eh.
Mm.
And, and to think my dad, syempre may edad na rin si daddy.
Yes.
So, ayokong mas mahirapan pa yung kalooban niya. Might as well, sabi ko, if it's your will, sabi ko, gagawin ko to for you, not for me, and for my dad. So, tinaon ko talaga na Father's Day, and Saturday pa yun. Um, na ninenervyos ako, hindi ako makababa ng, ng kotse.
Mm.
So, nagdadasal ako, sabi ko, Lord, hindi ko kaya yata. Bigyan mo ako ng lakas ng loob. Kasi kilala ko si Daddy pag nagalit eh, di ba? Pero hindi naman siya mambubunganga pag nandiyan mga tao. Well, depende naman sa, <laughs> sa mood niya. thirty minutes before closing, nandun na ako sa kotse. Sabi ko, parang hindi ko kaya yata kaya.
Ah, talaga.
Sabi ko, Lord, bigyan mo ako ng strength tsaka courage. Gusto ko na maayos ito. Kumbaga, kailangan ko nang gumalaw din. Bigla lang pumunta ako, lahat nagulat. Sila Ate Jenny, Ferry, yung staff talaga.
Hmm.
Isipin mo, twenty fifteen akong huling nag- nagkita-kita kami.
Oo.
So, ako lang mag-isa. Talagang naglakas loob ako na, pinat, kumbaga, kung sino man ang may kasalanan o ano, hindi ko na inisip yun eh. Ang sa akin lang is binati ko lahat. Parang sa puso ko, pinatawad ko na lahat. Nag, uh, sorry ako sa iba, even lalo sa daddy ko.
Mm.
Nung nakita niya na ako, parang hindi pa nagre-register. Sabi niya, oh, oh ganun lang. Sabi ko, sabi ko, di, si Keempee. Oh, oh, ganun. At tagal, ilang segundo.
Hindi makapaniwala.
Oo, parang na-absorb niya yung
Parang kulang lang ganunin. Nilapitan ko. Niyakap ko siya, di, sabi ko, Happy Father's Day. Sabi ko, sinadya lang talaga kita eh. Kasi nandito lang ako sa area. Oh, alam mo yung reaction, daddy, di ba? Oo, oh, okay. Parang hindi siya makapaniwala nandun ako. Kasi four, four years, five years, hindi kami nakikita. Dito muna ako sa backstage. So, nandun na ako, naghihintay ako. Bigla siya lumabas. Hawak ako kay Mike. Inabot na yun. <laughs> Hindi na, hindi na nagsalita doon, inabot na yung mic. Sabi niya, oh, sabi, may promo ka ba dito? Ba't nandito ka? May promo ka sa Sabi ko, sinadya lang talaga kita.
Hmm.
Sabi ko, Happy Father's Day. Tapos niyakap ko siya. Sabi ko, wala, namiss lang kita. So, doon na lang, wala na kami pinag-isipan na, hindi, wala naman kami pinag-isipan na ano, na problema.
Naiyak naman ako sa kwento. <laughs> Ah. Oo.
Casual, alam mo si Daddy, di ba?
Oo.
Daddy kasi ayaw niyang problema, gusto niya masaya lang lagi. Pero ako kasi yung type na hindi ko kaya. Kailangan, transparent ako eh.
Mm.
Kung ano makita mo sa akin, sasabihin ko. Pero in his case, that time, ayaw kong sirain. So talagang, usap lang ko yung kwentuhan. Oh, parang siya yung na-excite na, halika, eh, dito yung ano, dito yung dressing room namin eh. Kikita mo yung mga kilala mo dati. Oo, sabi, So, nandun ulit yung connection namin na sabi ko, at least sabi ko kahit papaano, Lord, medyo okay-okay na to.
Mm.
So, nung ilang minuto na yun, hindi na yata siya nag-closing eh. Alam ko, nagkwentuhan lang kami. Hinatid ko na siya sa, sa kotse. Nung pasakay na lang siya, oh, sabi niya, oh, kita na lang tayo ulit. Ha? Okay, di. Ako, ako naman, yung, yung tuwa ko na, salamat po na at least uh, okay kami.
Mm.
Pero alam mo yung medyo, hindi pa yung full yung pakiramdam mo kasi yung, hindi ko pa masabi talaga yung sorry, di.
Yes, oo.
So, hinayaan ko lang. Nung pasakay siya, bumaba siya. Tapos gumano lang siya sa akin. Kinamayan niya, hinigh five niya. Niyakap ko na lang siya. Sabi ko, I love you, di. I love you also, di. Di, wala. Okay lang. Basta okay tayo. Okay ka ba? Okay lang. Okay lang. Pero alam kong mabigat pa rin sa kanya kahit paano.
Mm.
Basta, oh, kita lang tayo ulit. Yung mabilisan na lang. Alam mo si Daddy, oh sige, okay. O, kita lang tayo, di. Okay, okay. Pero ako gusto ko pa yung i-cherish yung time na mag-usap pa rin kami. So, dumating yung time ng uh, September. So, almost a month kami hindi nagkita. Birthday ni Tita Eileen, ni Chini, siya ni Joka. First time ko makaapak ulit sa bahay niya, sa Green Meadow.
Sa
Ninenervous ako, hindi ko alam kung papasok ako. Pasundo ko sa pamangkin ko, anak Chini. Sabi ko, anong nangyari? Sino sila? Lahat sila nandun na, hinihintay ka. Parang outsider yung feeling ko, alam mo yun? Parang, sige, sabi ko, bahala na. Sumilip na lang ako. Di, oo, sabi niya, ala, ala. May total silence. Yumakap na lang ako sa Tita Eileen ko, nag-sorry ako sa kapatid, kapatid ko si Joas, umiiyak. Sabi ko, ba't umiiyak? Sabi ko, tagal mo na wala eh, sabi niya sa akin. So, na-feel ko ulit na at home ako, na yung welcome ulit ako.
Yes.
So, yung forgiveness ng family nandun pa rin. So, okay lahat, brothers ko lahat. Yung ina-arrange na nila yung cake para sindihan, tinawag ko ni Daddy. Nakita mo ba yung kwarto? Sabi niya. Sabi ko, hindi pa. Halika. Pagpasok ko, sabi ko, ganda, ganyan, ganyan. Tapos inakbayan niya ako gano'n. Umiyak na ako.
Hmm.
Doon na ako umiyak na talagang parang bata, hagulgul ako na hagulgul. Sorry po, napapunga ako eh. Sorry po, sabi ko, di, sorry sa lahat, patawarin mo ako, sabi ko. Pati siya umiyak na rin, na naghagulgulan na kami na.
Yeah.
Doon ko naramdaman, sabi ko, eto kami yung tatay. Ito yung relasyon namin talaga dati na yung close kami. Na naramdaman ko ulit yung father and son relationship.
Ano ba yan? Naiyak.
Ah, hindi,
<laughs>
Hindi, ako ayoko, ayoko umiyak kasi Ano pa rin eh, pa,
na-imagine ko kasi yung scenario, eh.
Iyak si Goy.
sa akin yung, yung, yung iyak ko is more of joy.
Mm.
And yung, yung peace na nagkapatawaran kami. Sabi niya, naiyak ako lalo, sinabi niya, hindi ko nga alam nasan ka. Sabi niya, ah, ayan ano, maiiyak ako. Ah, kamusta ka? Kung ano bang kinakain mo? Ano nangyari? Anong, um, anong pakiramdam mo? O ano? Whew! Ano, ah,
Kasi mahirap mahirap din sa kanya yun, 'di ba?
sorry.
Of course.
Kaya nung time na yun siguro mabigat din sa kanya yun.
Tsaka may edad na, alam mo yun, maikli yung buhay. Masaya lang ako na, naiiyak ako kasi masaya. Na, sorry. Naging okay kami lahat.
Hmm.
Pero kailangan ko pa rin kahit pa paano i-win bawat isa.
Kailangan bumawi.
Kailangan bumawi. And then, si Daddy, eto aminin ko, Daddy very generous yan. Kahit wala kang hingin, ibibigay niya kung ano. Nag-abot siya sa akin. Ng, sorry di ha, kinukwento ko na. Ah, nag-abot siya sa akin ng, ng envelope. Alam natin, cash yun, di ba? Pag hindi, okay pa ako. Okay pa ako, sabi ko, ayos lang ako. Nakaka-survive pa ako. Hindi ko kailangan yan, sabi ko. Mas kailangan ko yung tayo.
Yung tatay.
Gusto ko, gusto ko maging okay na tayo. Hindi ma, hindi na importante sa akin kung ano ibigay o material. Wala na sa akin yun eh. Yung, yung relasyon wala. So yung importante sa akin. So, hindi ko pigilan para akong bata. Iyak ako na iyak. Nakayakap ako sa akin. Talaga, okay na, yan na. Ay, okay na, okay na. Sabi ko, hindi. Ayokong bumitaw. Ayokong bumitaw. Sorry ako pa rin. So, sorry, di sorry. Sabi ko na, nahirapan din talaga ako din. Sa tagal ko inipon, apat, limang taon.
Ah, pagdating talaga kay daddy sa pamilya ko, emosyonal talaga ako dun. Dun ko naramdaman lalo yung value ng pamilya. Kung gaano ka-importante yung pamilya. Um, yun, basta iyak din siya na iyak. Hagulgol din. Doon ko nakita yung daddy ko para din batang umiyak. Sabi ko, hindi. Basta sabi ko lang din, mahal kita. Anong mangyari, mahal kita. Kumbaga, sorry na lang talaga. Yun naman sabi ko, sorry. Tapos, ah, <clears throat> sabi niya, sige na, pahirap mo na yung luha mo, lalabas na tayo, nakakahiya. Sabi pa, sabi parang gano'n. Kasi ito, bigla lang pumasok yung kapatid ko, si Jaco.
Mm.
Pagbukas ng pinto, natamaan pa yung paa ni daddy. Aray ko, gumanon pa si daddy. Ay, sorry, sorry. Naging comedy pa nga eh. Na, nasa lahi talaga yung comedy.
Hmm, at least na
Sorry, sorry, di ha. Pasensya na, nasira ko yung moment ko. Sabi <laughs> sabi ni Jaco. So ako naman talaga, doon ko lang naramdaman, sabi ko, at least, tanggap pa rin ako kahit paano. Ah,
Walang kahit papaano, tanggap ka.
hindi, I mean, kasi yung sa pagkakamali ko, kasi pinairal ko kasi talaga yung pride.
Oo.
Alam mo yun? Dum- dumating ako sa point na talaga yung, yung, yung galit ko sa, sa trabaho, sa tao, yung mga nagtanggal sa akin. No?
Mm.
Kasi I was left hanging eh. Wala akong idea bakit ako nawala. Ba't tinanggal? Humingi ako ng sagot, wala. So, nandun talaga yung, yun yung nag-down talaga sa akin eh. So, dumating talaga yung may nagsabi lang sa akin, may mga bagay talaga tayo na tanong na minsan walang sagot. So, inisip ko na, ah, siguro parang, inisip ko na parang graduation ko na lang yun. Ah, so okay na, napatawad ko na yun. Nung nag-usap kami ni Daddy, okay na yun. Kaya, thankful ako sa, sa family ko na at least naging okay kami lahat. Na, uh, we patched things up. And pinagdasal ko rin talaga na mangyari yun. Even si Chini, iyak din na iyak, mga kapatid ko.
Hmm.
And until sa mami ko naman, ganun din nangyari. Two years kami hindi nagkita.
Ah, two years din ba sa mommy mo?
Oh. Dahil nakita ko na lang siya, interview niya kay, kay Ogie.
Hmm. Mm, mm.
Na nawala yung connection namin. Di ko alam kung binlock nga niya ako o ano. Until such time dumating yung may mga G M A, mga movies, hinahanap ako. Uy, inquiry kami sa mami mo, movie. Sabi ko, sayang to. Sabi ko, may trabaho to. And para rin sa'yo to. I tried to look for her. Facebook, wala. Hindi ko alam, pag tinawagan ko, parang mag-ring siya, tapos parang dinadrop.
Hmm.
Ano ba to? Naka-block ba ako? Ano? So, yun na lang yung huling kita ko sa kanya, interview niya kay G.
Hmm.
So, hindi namin alam, nasira pala yung phone niya na twice siyang nasiraan ng phone, na kesyo na-hack daw. By God's grace talaga, ito namang, yung lalabas niya sa Facebook yung mga people whom you know, di ba? May mga ganun, i-add mo.
Oo, oo.
Nagkataon na ganun, yung pamangkin ko si, si Sofia, anak ni Chini, nakita niya, mami ko, Lydia De Leon.
So, in-add niya. So, nahanap niya, sabi niya, "Tatay," tawag sa akin na, "Tatay, hinahanap ko si Lala." Sabi ko, "Saan?" Sa Facebook, eh, bago yung account niya, ganito. So, hindi ko na pinatagal, siguro after lang a week, ayun na, talagang, ah, nag-meet up kami nung Christmas. Sinadya na lang namin, in-invite ni Chini sa bahay nila. Pantayin mo na, sabi ko, para at least opo.
Etong nakaraang Christmas lang 'yan? Oo.
After eto na, parang casual lang, nagkwentuhan kami, parang walang nangyari.
Mm.
Pero sa akin, hindi, hindi, hindi magiging plantsado hangga't di ko naririnig ano yung nangyari sa'yo. Gusto ko may, may clarity.
Closure.
Nung hinatid ko na siya, dun lang talaga kami nakapag-usap na alam ko yung pagkakamali ko, sabi niya na hindi dapat kung ano mga nasabi ko kasi bugso daw ng damdamin niya, ganito. Sabi ko, okay na yun, eh. Tapos na yung kalimutan mo na, move on na tayo. Kasi kung magde-dwell lang tayo sa past, hindi tayo makaka-move on. Kumbaga, para ka nagcha-cha-cha atras abante. Let go. Sabi ko, let go. Sabi ko, yun lang natutunan ko na pagpatawad, humility, pasa Diyos mo na lahat. Kung ano maging plano ng Diyos, yun na lang sundin natin. Okay naman. A- after that, na, naging okay na.